Magandang buhay mga kawais, tuturo ko naman sa inyo kung paano maglaba.
So, ito po ang itsura ng aming common laundry area wherein kailangan nyo pong magpa-book kung kailan po kayo maglalaba. Pero for today, wala naman pong nakaschedule. So, naglaba na lang po kami. Nagsulat po kami dun sa notebook na nasa ibabaw ng washing machine. Nilagay namin yung date today at yung time kung kailan kami nag-start at kung kailan kami matatapos. So, inuna ko nang ilagay yung nabili kong comforter for today. And sunod ko naman yung mga damit. So, ayan, sarado nyo lang po yung washing machine. Sarado nyo lang ho ng maigi. Make sure na wala hong nakaipit. Buksan po yung lagayan ng sabon. Lagyan nyo lang ho ng liquid, uh, liquid, uh, detergent. So guys, pag mga gantong machine, make sure yung ilalagay ninyong sabon is tama. Kasi merong front load na nabibiling sabon, meron din liquid, meron din powder. Yan. Tapos start lang natin and balikan lang po natin after one hour kasi nakaset siya ng isang oras. Ganda maglaba dito guys kasi ang bilis. Ang bango pa. Yan yung naunang comforter, hinango ko na at iuwi na natin siya. So yun lang mga kawais. Magandang buhay sa lahat. God bless you. Bye!